Iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan ang nagtulong-tulong ngayon na palakasin pa yung industriya ng mga produktong halal sa Pilipinas, lalo na ang halal foods.
At kaugnay nga po niyan, makakasama po natin ang Development Management Officer 3 ng Socio-Economic Development Division ng National Commission on Muslim Filipinos na si Sir Yusuf Mangandog. Magandang umaga po, Sir Yusuf. Welcome to Rise and Shine Pilipinas.
Morning.
Good morning po. Thank you po.
Okay, sir, maaari niyo po bang ipaliwanag sa ating mga ka-RSP kung ano po ang halal at ano yung halal food?
Ang halal is generally is an Arabic word, translates to permissible, lawful, at that is under po yan ng Sharia law. And sa halal food naman, the foods that are made, processed, manufactured, and cleaned under the accord in accordance to Muslim Islamic law po. Yun po yung halal foods. So we're referring to yung mga foods na ano po natin na fina-follow niya yung Muslim tradition po.
Ano po yung mga pagkain na considered halal? Lalo na po yung sa karne, paano mo niyo po masasabing halal po itong karneng ito, sir?
Yes po, sa pagdating naman po sa halal food, kailangan pong ma-follow niya ang traditional Muslim way po. Katulad niyan po, kailangan po masusi po yung proseso niyan. Kailangan nasa na ang slaughtering po, kailangan po under yan ng Muslim tradition. Pagdating naman po sa karne, kailangan din po wala pong food prohibited po na contains like ng mga pork, like yun po yung pork, yung other exotic foods po. Yun po.
Okay. Sir, para maliwanagan yung mga nanonood na hindi masyadong familiar sa halal foods, ano, sinabi niyo po yung kanina yung maingat yung proseso nito. So ano po yung mga do's and don'ts kapag nagpe-prepare ng halal food?
Yes po, karaniwan po, pagdating po sa logistic, mas maigi po na hiwalay po yung storage ng halal food sa non-halal foods dahil may possible po na contamination na mangyayari at kailangan po yung halal food po ay ma-slaughter, kailangan po masusi po siya in a way na dapat ma-follow niya yung mga traditional ano namin rules namin, kagaya dapat ma-slaughter siya na dapat by using yung Yung by using blade instead of stunning or yung pukpukin yung ulo, ayun po.
Okay, ano yung nasa tabi niyo, sir?
Mhm.
Meron kayong dala-dalang pagkain dyan.
Yes po. Ito po ay Maranao condiments po.
Mhm.
This is ano po,
Ano yan, sir? Patingin nga.
we call it Maranao as sakurab po.
Ay, mukhang masarap. Mhm.
Or in English translation niya po is native scallion siya.
Sakurap.
So it's a good alternative po para po hindi na po gumamit ng halimbawa niyan MSG or Ajinomoto. Mas better siya and it became a go-to for Muslims during the pandemic na kulang sa budget, instead na gagawa sila ng halimbawa yan, kukuha sila ng halimbawa niyan is halimbawa niyan, yung panahon na nagtaas yung presyo ng onion, yan naging alternative namin.
Okay. Oo. Ang bango niya actually.
Ang bango niya eh. So,
Actually, ito po yung process.
Oo, ito yung process na ito.
ito yung pinagmulan.
Yes po.
Oo.
So, ito yung naging siya.
Yung process po niyan, madali,
Okay, so ibig sabihin, mas malasa yung mga halal foods pag meron po nito.
Mas masarap? Ganyan.
mas masarap po siya, mas distinct po siya.
Yan, titikman natin yan mamaya.
Opo.
Kasi yung amoy pa lang eh, ang bango na eh.
Oh, may ano siya, may
Mm.
Nakakagutom.
ginger po yan.
Totoo, totoo.
Yan yung processed food niya is may ginger, may konting luya at asin.
Mhm. Okay.
Ayan.
Pero Sir Yusuf, isa sa target ng ating pamahalaan ay yung ma-develop pa at i-expand pa yung halal industry sa ating bansa. Ano-ano po yung mga inisyatibong ginagawa ngayon ng ating pamahalaan para maisakatuparan po yung expansion na ito?
Nagsisikap naman ang ating pamahalaan upang matugunan ang expansion ng halal industry dito sa ating bansa. Kami bilang nag-iisang national agency ay ginagawa namin ay pinapalawak at pinapamadayong namin ang halal industry sa aming paraan, kagaya po ng pagbuo ng mga programa, kagaya po ng creation of halal hubs sa metro cities.
Okay.
We're looking at Makati City as the first halal hub sa Metro Manila, and hopefully yung other cities will follow then. And we also have ano po, series of halal seminars with different department para po mas ma-enlighten yung mga government employees or officials kung ano po ang halal industry.
Mm.
Yes po.
What do you mean by halal hub, sir? Anong meron doon?
Halal hubs po is basically it's like a place kung saan yung halal is the focal point po of trade. Halimbawa niyan, Pwede silang, halimbawa yan, we have foreigners from Muslim countries. They, first of all, ang hinahanap nila is yung halal certified na mga pagkain.
Tama.
And one way to find po yun is in a halal hub po. Kaya po ngayon, ang aming ahensya ay pilit pong pinapalawak po at binubuo yung mga halal hubs in the Metro Manila at sa buong bansa na rin po.
Oh, tama si Sir Yusuf, ano? Kapag may mga foreigner na Muslim, galing sa Muslim country, pupunta sa Pilipinas, of course, halal foods ang hahanapin nun. Pero gaano po ka-accessible ang mga halal foods po ngayon sa ating bansa?
Napakagandang tanong yan, sir. Actually, kung titingnan natin, ang aming ahensya po ay nag-a-accredit po ng halal certifying bodies po. Sila po kasi ay representasyon ng mga mamamayan po or people's organization ang tawag sa kanila, kung saan po mas accessible po, at the same time mas marami po silang pipiliin na option para i-certify ang kanilang mga produkto. So in a way, kung hindi man accessible ng aming opisina, nandyan po ang mga halal certifying bodies to help us to spread po yung halal ano po, awareness po and ano po, management.
Okay, sana ay mapalawak pa nga natin yung accessibility do sa halal food. At saka siguro maganda yung mga restaurants maglagay ng menu, ano, para sa mga halal food, maganda yan.
May ganun po ba?
Actually, meron po. Opo, meron po. Yung Makati po, hopefully by September po, they're looking at all restaurants po magkaroon ng halal friendly na spot or menu po as on their end po para po ma-boost yung economy nila, lalo na yung mga foreigner po, kadalasan po hinahanap nila is yung mga safe po sila. As a Muslim, ang one thing na dapat naming ibigay ay ang magiging komportable kami ay kung saan po may halal po na pagkain po.
Okay, well, maraming salamat po sa mga impormasyong ibinahagi niyo po sa amin ngayong umaga, Sir Yusuf Mangandog, ang Development Management Officer 3 ng Socio-Economic Development Division ng NCMF.
Thank you very much po.
Thank you, sir.